Salamat. Hindi ko in-expect ulit itong ganitong ano ng anak ko.
Hello mga ka-B B G, ngayong araw nga pala ay special day dahil birthday ng nanay ko. Kaya lang hindi makakasama si Kuya Jenreb at si Ate Gwyneth dahil may mga pasok sila sa school. Tara na, diretso na tayo sa Shakey's Molino dahil doon nga gaganapin ang munting salo-salo na birthday celebration ng nanay ko. At syempre, dinaanan muna natin yung munting regalo natin para kay nanay na galing sa Team B B G Watches in collaboration with Basketball Shooting Stars. At ayan na nga pala sila nanay at nagre-ready na rin sa kanilang e-bike para makarating sa Shakey's Molino.
Ay, zipper. <laughs> Ano ba yung binuksan? Sara niyo yun, hahanginan.
At maya-maya nga ay dumating na rin kami sa Molino Shakey's. Ayan, nandito na kami sa Shakey's Molino. Dahil birthday nga ni Mother. Dala ko na rin yung regalo namin. Ay, ayun na pala si Kevin. Saktong-sakto ah.
Asan yung dalawang bata?
Happy birthday. Wala. Galing sa sa ano yan? Sa B B G. Ah, watch, ano. In collaboration with Basketball Shooting Stars. Thank you.
Morning, sir. Welcome.
Morning, walang umaga. Ayan nga pala si Camille at ayan naman si Ruby at si Illumi. Ayan nga at kumakain na si Illumi, kinakain na yung picture. Habang si nanay ay hindi makapaniwala at napakaganda na natanggap niyang relo.
Thank you. Thank you, anak.
Ito na kayo, sixty-five?
sixty-five. Kaganda.
Siyempre, hindi mawawala ang picture-picture.
Ano ba available na lang?
Grabe, nakakatawa naman si nanay, hindi makapaniwala, parang nananaginip lang. At sa sobrang tuwa niya, ayan na nga at hinalikan niya pa yung relo.
At ayan na nga, isa-isa nang dinadala ang masasarap na pagkain ng Shakey's. Dito nga pala sa Shakey's ay mayroon kang libreng pizza kapag birthday mo at super card holder ka. Kaya naman si nanay na ang aming pinag-register. Galing, may pa-free pizza.
Free pizza!
Di ba ba ano? Teka, teka.
Baka naman biglang.
Sa susunod, huwag na bumili ng cake ha. Hirap na hirap kayo eh. <laughs> At dumating na rin ang Chicken and Mojos na talaga namang pinagmamalaki ng Shakey's. Tara mga ka-B B G, food trip na! Pero bago ang lahat, short prayer muna para sa ating birthday woman. Yeah! Talaga namang mula sa pagdadala sa atin ng nanay natin sa kanyang sinapupunan ng siyam na buwan, mula pagkabata hanggang tayo ay magkamuwang, at kung minsan nga ay kahit tayo ay may sarili ng pamilya, ang ating nanay ay patuloy na nakagabay sa atin. Ganyan magmahal ang ating dakilang nanay. Kaya naman nararapat lang na suklian natin ng pagmamahal ang kanyang pagiging dakilang nanay sa atin. Dahil mabilis ang paglipas ng oras, ipadama natin na mahal din natin sila. Ang tanging dasal natin ay magkaroon pa sila ng mahabang buhay, malayo sa sakit at makasama pa natin sila ng marami pang taon. Ayan, laki ng mukha eh. At habang kumakain kami ay biglang lumabas ang managers and staff and crews ng Shakey's para awitan ang nanay ko ng happy birthday. Wow, thank you Shakey's Molino dahil sa libreng pizza, libreng ice cream at libreng stuffed toys para kay nanay sa birthday niya ngayon. Thank you Shakey's Molino.
Happy birthday, Lola. Thank you sa pag-aalaga at pag-aasikaso araw-araw. Kahit malaki na ako, ano, I wish you all the best and sana mabuhay ka pa para pag success na ako, babawi ako sa'yo.
Oh. Sige lang.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, Lola! I love you. I love you. I love you din po.
Ah, ano wish nyo?
And you're the best.
Happy birthday, Nay. Good health. <laughs> Lagi mag-iingat. Love you po.
Salamat.
Hindi ko na pala ipaparinig sa inyo yung message ko kay nanay. Baka kasi pati kayo maiyak pa. Tingnan nyo naman kung paano umiyak si nanay dyan, no? Anyway, nanay, palagi kang mag-iingat at syempre palagi kang kasama sa aming mga prayers. <laughs> Wow, ayan. Thank you po. Ma'am, thank you sa ang dami mong freebies na binigay sa amin. Thank you, Ma'am Maui. Thank you. Ay, sorry. Bye-bye. Thank you.